Update tayo mga idol dito sa ating bagong kargang sisiw. Ayan, 2 days old po mga idol. Ayan, namabot po yan ng bumili tayo ng 100. Ayan, kabilaan, magkakasing edad lang po yan. Dahil nga sa kulang yung ating nai-deliver doon sa ating mga pinag-deliveran, eh dinagdagan na po natin yung ating binibili. Ayan po. Bali 50-50 po sana nung unang gabi natin, eh nabawasan tayo. May mortality po tayo na dalawa at hindi po natin alam kung madadagdagan pa. Pero sana naman ay wag na ho. Ayan, 50 dito, 49 at 49 din dito. Ayan. Tapos meron tayo ditong 30 heads. Ayan, nasa 20 days old na ho ito mga to. Ayan. 30 heads yan. At doon, kasama yan sa 30 heads. At dito naman sa ating kabila, meron pa tayo dito, oh, 50 heads pa ata to. Yung pinagkukuha natin ang hina-harvest. Ayan. At meron naman tayo ditong 85. Dalawang batch din ho ito. Yung una 40, yung sumunod 50 heads. Nga lang may mortality tayo ng 5 dito. Sana eh hindi na mabawasan at medyo magaganda na yung katawan nila. Ayan, ito yung update natin para sa gabing ito. Ayan. Sana maano natin, ma-break na natin yung ating target na 300 heads bago magkatapusan. Ayan. Para makapagdagdag na naman tayo. Plano natin magdagdag ng kulungan. Dudugtungan lang natin ito. Itong bagong building natin to. Bale bubutasin na natin dyan parte. Tapos dun, tutuloy na natin dun sa dulo. Para at least makapagkarga pa tayo ng kahit mga 200 pa. So bali kaya natin magkarga ng 500 heads mga idol. Ayan, dahil sa pagsusumikap natin. Ayan, meron na tayong budget para dyan. At syempre, unahin muna natin ito. Kailangan natin mabigyan ng mga ano yan, sapat na pagkain. Ayan, ito lang naman yung pagkain na tira doon sa isang sakong nabili natin. Ayan, yan lang naman po yung update ko sa inyo ngayong gabi. Ito, ready to harvest na to. Hanggang sa maubos na sila. Alright.